Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. May panibagong video na naman ako na ibabahagi sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto at ikaw lang palagi ang first priority niya kahit gaano pa siya kabisi sa trabaho niya at kahit ano pa ang gawin niya ay ikaw lang palagi ang uunahin niya dahil sa sobrang mahal na mahal ka niya? Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang actual photo niya o di kaya ang cellphone mo na may larawan niya. At pagkatapos, pakatitigan mo lamang ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ito sa larawan niya. Pangalan at apelyido, ako lamang ang hanap-hanapin at first priority mo. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At gawin lamang itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto at gawin lamang ito na ikaw lang mag-isa, na dapat walang makakaalam at makakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At gawin mo itong ritual hanggang kailan mo gusto, kung gusto mo na ikaw lamang ang hanap-hanapin niya at first priority niya, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.